Napakalaking tulong po sa akin ng free internet ng CloudNet Pulilan. Kasi po, tulad niya, may dalawa akong anak. Mag-aaral, isang high school, saka po isang elementary. Magagamit nila sa pagpasok. At saka po yung sa asawa ko, no, sa ibang bansa. Hindi na po ako maglo-load-load pa, mga ganyan. Napakalaking bagay na po sa akin ng free internet ng CloudNet Pulilan. Madali na kami makakapag-communicate, mga ganyan.
Kamustahan, no?
Kamustahan. O, di ba? Dahil sa free internet ng CloudNet Pulilan, madali na kami nakapag-communicate ng asawa ko. Anytime, mas madali kami makapag-usap. Wala nang away-away. Sakbuhan kagad. <laughs> At nga pala, pupuntahan natin yung mabibigyan ng free internet ng CloudNet Pulilan. Tatlo din anak nito kaya deserving din magkaroon ng sariling internet nito ng free. Ah, paano pa? Tara na, puntahan natin. Nandito na nga pala tayo ngayon sa Dampol 2nd A. At nandito si Ate Irene, yung napili natin na deserving na mabigyan ng CloudNet Pulilan. Gaano ka-importante sa inyo ang internet?
Napakahalaga talaga ng internet sa amin, lalo na sa mga anak ko, sa pag-aaral nila, lalo na yung anak kong college. Pagka online class, nagpapaload pa kami para maka-attend siya sa kanyang klase. Kaya kung mabibigyan ako ng CloudNet, ng libreng internet, napakalaking tulong talaga nito.
Bakit deserve mo magkaroon ng libreng internet sa CloudNet?
Kasi yung pambabayad namin sa internet, pwedeng malaking tulong sa akin yon para mapandagdag sa baon ng mga anak ko, pambili ng mga school supplies nila, tsaka mga pandagdag na rin sa mga ibang gastusin, gano'n, mailalaan ko doon imbis na sa internet ko maibabayad.
Ano ang masasabi mo na ikaw ang mabibigyan ng libreng internet mula sa CloudNet?
Salamat din po sa CloudNet Pulilan dahil sa kami yung napili nila na mabigyan ng internet at napakalaking tulong nga nito sa mga anak ko sa pag-aaral nila. At kay Kabungol din po, nagpapasalamat ako sa pagpili niya sa akin sa pagkaroon ng free internet. Yun lang po, salamat.
So ayun mga kabungol, narinig natin si Ate Irene. Abang-abang lang tayo sa mga susunod na video. Malay nyo, kayo na yung mga susunod na mabibigyan. Basta, naka-like and follow ko lang sa CloudNet Pulilan. Abang lang. Huwag niyo kakalimutan, like and follow sa CloudNet Pulilan. Hanggang sa muli.
Ma'am.